So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. At isang masayang pagbabalik po sa ating munting channel. Panibagong araw, panibagong video na naman po tayo. Bali dito na tayo sa spot uh, kung saan dito tayo mamamana. Bali yung spot nga pala natin ay sakop lang ito sa barangay namin. Bali dito tayo sa tapat ng uh, ayan, beach namin mamamana, yung Hilangagan Beach. So wala tayong kasama ngayon mga idol kasi si Idol J P Amboy Vlog uh, busy. May ginagawa kaya tayo lang muna mag-isa. So ayan mga idol, bali antabay na lang po tayo kung ano yung ipagkaloob sa atin ng ating mahal na Panginoon at sana maging isang mapagpalang araw po sa atin lahat ito. Yan, makadilin siya na naman tayo. So tara, let's go mga idol.
So ayan mga idol, first dive po natin. Bali dito pa tayo sa may mababaw na area, yung paborito natin pamanaan po ng ilak. At ito nga mga idol, uh, pagdungaw natin agad tayong sinalubong ng isang ilak. Tinamaan po natin, ang problema po ay ayun, nakatanggal, hindi tumagos yung sima natin.
Mm. Uy, napana tayong ilak mga idol kaso hindi natin na kuna ng video pagpana. Bigla kasi. Pero pinahabulan ko na lang. Mabuti tinamaan. Salamat sa uh, Panginoon at tinamaan natin mga idol. Oh. Napahabulan na lang natin. <laughs> Biglaan kasi itong sumulpot. Hindi ko na nagawang i-open yung camera kasi may pag-iiwanan na tayo nito. Salamat. <laughs> Thank you Lord. Ilak o danoy kung tawagin dito sa amin sa Borongan.
At dito mga idol, may nakita po tayong igat kaya tinanggal ko po yung isang rubber natin para hindi po masira yung ating pana.
Ay, salamat.
At dito mga idol, makalipas yung ilang minuto natin pagpapahinga, binalikan na po natin yung igat. Bali, pahinga muna ako ng ilang minuto para mabawasan po yung lakas ng igat. Kaya hindi natin kanina pagkapana agad binunot kasi masyado pang malakas yung igat na yan. Kaya ginagawa ko, pinapa, ay, nagpapahinga muna ako sa taas para mabawasan yung lakas ng igat para pagbunot natin hindi na tayo mahirapan. Ayos at may pang-ulam na po tayo mga idol.
<laughs> Ay, thank you. Igat. Masarap din to na ginataan. Pang-ulam na.
At dito mga idol, sa dive natin ito ay dito na tayo sa may bahura. Ito nga pala yung bahura na napanaan natin ng midnight snapper ng mga nakaraang video po natin. Pero dito tayo sa kabilang dulo ng bahura mga idol. Bali yung napanaan natin andun yan sa may bandakanan. At dito mga idol, uh, medyo malayo pa po tayo sumisisid para po hindi po tayo agad makita kung sakaling may laman itong spot na ito. Iniwasan ko rin po makagawa po ng ingay para hindi po mabulabog yung mga isda kung may isda man sa loob. At dito mga idol, may napansin akong isang malaking lapu-lapu. At salamat at napakaamo niya. At dito, naghintay ako ng timing sa pagpana. Salamat at tinamaan po natin. Bali, pinigilan ko po yung lapu-lapu. Hinawakan ko yung tali kasi iniwasan ko na makapasok sa dun sa butas. Mahirap kasi tanggalin ang ganitong klaseng isda pag nakakapasok sa butas mga idol.
Ah, thank you Lord. Ah! Kumakain siya ng ano, pugita. May pugita siyang kinain.
Thank you, Lord. Sana mahuli natin to. Ay, thank you, Lord. Ah, grabe ang laki. Oh, salamat. Lapu-lapu. Ah, grabe. Salamat. Ay, thank you, Lord. Ay, salamat. Napakadalang kasi ng isda mga idol. Ilang piraso pa lang yung napana natin. Buti at nabiyayaan tayo ng isang malaking lapu-lapu. Thank you, Lord.
At dito mga idol, bali binalikan ko yung uh, pugitan na kinain ng lapu-lapu na napana po natin. Napansin ko kasi na sariwa pa yung pugita, kakakain pa lang kaya binalikan natin at ito nga, napakasariwa pa.
Ito yung kinain niya. Sariwa pa. Nag iba-iba pa yung kulay. Ayan o. Yung kulay niya. Gumagalaw-galaw pa oh. Ibig sabihin, bago pa lang. Sariwa pa to. Ayos. Pwede pa to pakinabangan. Pwede pa iulam to. Thank you, Lord. Nakadalawang bisig tayo sa <laughs> isang pinana natin na may lapu-lapu na tapos may pugita pa. Salamat talaga.
At dito muli na naman po na tayong sumisid mga idol dito sa biak na ito. Ito yung biak na madalas kong mapanaan ng mga ilak. Isa din po itong bahura mga idol.
At dito pagdungaw po natin, may nakita po akong dalawang itim na samaral o tawagin dito sa amin ay pamigwisan. At dito naghintay ako ng tamang timing kasi tagilid yung pwesto ng uh, isda. Kaya nahirapan din ako mag-target at yun nung makita ko na pwede nang mapatamaan, agad ko na kinalabit. Salamat at natamaan po natin.
Thank you, Lord. Samaral. Itim na samaral o pamigwisan. Salamat. So ayun mga idol, bali uwi na tayo. Hapon na. Grabe, pinahirapan tayo ng agos. <laughs> Sobrang lakas ngayon ng agos. Salubong tayo, kaya nabot tayo ng ganitong oras. Ay, salamat. Ito nga pala mga idol yung nahuli natin. So ayan. Abang-abang lang tayo sa bahay mga idol para kiluhin natin kung kailang kilo tayo. Gagabi na tayo ng uwi ngayon. Medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin.
So ayun mga idol, good evening pa sa ating lahat. Ayan, inabot na tayo ng gabi sa pag-uwi natin. Salamat at nabiyayaan tayo ng malaking lapu-lapu mga idol. Eh, madalang kasi yung panain. At saka pagkapana natin ito na igat, dumating yung malakas na agos. Muntik na akong umahon nun. Susuko na sana ako. Buti na lang at hindi natuloy kasi ilang piraso pa lang yung na ano natin, nahuli, wala pa tayong panguwi sa pamilya.
Mayroon palang nag, ano, naghihintay na biyaya na malaki sa atin. Kaya salamat. Kung umuwi tayo nun, sigurado hindi tayo makakabenta nun. Yan, balik kilohin po natin mga idol. Minsan talaga dumadating talaga sa buhay natin na ah, gusto na natin sumuko. Pero dahil, yan, dahil sa pamilya, tuloy pa rin tayo. Yun, salamat. Ayan, walong kilo mga idol. Yan, buti na lang at walong kilo. Bali, kiloy natin itong ilak natin. Yan, isang kilo. Tapos itong itim na samaral natin o pamigisan. Ito hindi natin ito nakuha ng video. one point seven five. Yun, one point seven five. Tapos kiloy naman natin itong igat. Yan, one point two five. Salamat. At ito naman yung pugita na kinain ng ano, ng lapu-lapu. Ayan, zero point seven five o three fourth. Kakakain pa lang nito mga idol. Papalipat-lipat pa yung ano, kulay niya. So ayan mga idol, bali yung titinda natin itong walong kilo. Tapos itong isang ilak. Yan, isang kilo. Ito, pangulam na natin to. Kasi hindi naman lahat kumakain ng igat. <laughs> Para may pangsabaw tayo. So, ayan mga idol, bali two hundred po dito yung kilo. Bali, meron tayong one thousand six hundred. Tas ito naman, nasa two hundred din ito. Yan, meron tayong one thousand eight hundred. Yan, malaking blessing na po yan mga, mga idol para sa akin. Salamat at nakabenta tayo ng one thousand eight hundred. Malaking tulong na po yan para sa pang-araw-araw natin na gastusin. So ayan mga idol, bali antabay na lang po tayo sa ating hulihan ng ating video. Bali, magsha-shoutout po tayo. So tara. So ayan mga idol, bali magsha-shoutout na po tayo. At bago nga pala tayo mag-shoutout mga idol, uh, pakita lang natin itong pana natin na ginagamit natin sa araw. Yung pinanaan natin sa Mamsa kasi may ano tayo, may solid subscriber po tayo na gusto niyang makita kasi uh, para maging guide niya, kumbaga gumawa siya ng ano ng pana. Bati, bali ito nga pala mga idol, ito yung pana natin. Hindi naman ito kagandahan kasi ano na, Medyo luma na rin to at hindi tayo katulad sa mga bihasa talaga gumawa ng pana. Bali, sariling gawa ko lang po kasi ito. Kasi wala akong pambili sa ganitong pana. Mahal na kasi pag ganito kalaki na pana. Bali, yung haba po nito is uh, one hundred ten c, uh, centimeter uh, mula dito sa dulo hanggang dito sa may trigger. Yan, one ten uh, centimeter. Bali, yung uh, rubber naman po natin is number sixteen millimeter. Dalawa po yan. Tapos yung bala naman natin is six point six steel spring. Yan. Bali, pinanood ko lang sa ano sa YouTube kasi wala pa akong idea. Kasi nasanay tayo sa mga uh, pana natin, yung mga ano lang natin, yung mga traditional na pana, yung nakasanayan po natin na pana. Bali, yung ginawa ko, nanood ako sa YouTube. So ayan mga idol, pwede kang manood sa YouTube para magkaroon ka po ng idea. Ayan. Kasi mahirap talaga pag ano, wala pa tayong uh, nakikita na pwede natin maging guide, kaya mahirap din gumawa. So yan, advice ko sa'yo idol, uh, pwede ka manood sa YouTube sa mga tutorial paggawa ng pana. Malaking tulong po para sa'yo yan. So ayan mga idol, bali uh, dumako na po tayo sa pag-shoutout bilang pagpapasalamat po sa inyong lahat. Ayan, shoutout po kay uh, Janil T V ng Dammam. Shoutout po kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout kay Dennis De La Cruz at sa lahat po ng De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout kay Rudy Diladia, ayan, at sa Diladia family ng La Union. Shoutout kay Samuel B. Shoutout kay uh, Chad Summers, ayan, ng Bohol. Shoutout kay Joel Rojo ng Mandaluyong City. Shoutout kay Joel Guerra. Ayan, shoutout din kay Luigi Gaming, ayan, ng G one Eastern Samar na nasa uh, Cainta Rizal na siya ngayon. Uh, shoutout din po kay Armando, ayan, uh, Saverdes ng Dipaculao, Aurora, uh, Borlongan. Ayan. Shoutout din sa Serbo pa, uh, Serbo family, ayan, ng Pambuhan, Northern Samar, from Willie Serbo. Ayan, mega love shoutout po sa iyo idol at maraming salamat. Shoutout din po kay Fausto Miranda the third, ayan, at sa kanyang asawa na si La Arnie uh, Solomon. Shoutout din po kay Ruel Diloy, ayan, ng Cavite City. Shoutout din po kay Alan Bautista. Shoutout din po kay Annalyn Mer, ayan, ng Cebu. Shoutout din kay uh, Johnny Alao, ayan, ng Canada. At sa lahat po ng Alao family dyan sa Sukat, uh, Saging Street. Shoutout din po kay Maylin uh, Kabalag. Shoutout din po kay Roderick uh, Cabanya, ayan, ng Bulacan.
Shoutout din po kay Genos uh, Malacora, ayan, ng Samal Island. Shoutout din po sa D. Sanusi Family, ayan, ng Kaloya Antique. Shoutout din po kay Ariel Relox, ayan, ng Romblon Romblon. Shoutout din po kay Rosemary, ayan. Shoutout din po kay uh, Orani Limuel. Shoutout din po kay Erlinda Misola, ayan, at sa Pamela, Family Pascual, ayan, ng Pio, Pio del Pilar, Biri, Northern Samar. Shoutout din po kay uh, Renato uh, Disolok at kay Bong Disolok, ayan, at L B, ayan, uh, Albinto, Laika, uh, Lopez, uh, La Army Disolok, ayan, at Baby Disolok at Edna Disolok, ayan, ng ng Babatngon, uh, Leyte. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat dyan at maraming salamat. Shoutout din po kay Herman Dando, ayan, ng A K E uh, Dance Fishing T V. Ayan. Shoutout din po kay Alex and Jane uh, Agner. Shoutout din po kay Edgar uh, Belsa, ayan, ng Cabuyao, Bolinao, Pangasinan. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong uh, patuloy na pagsuporta. Ayan mga idol, bali shoutout din po natin yung ating mga kapwa may channel, uh, kapwa natin vlogger. Ayan, pasuporta na rin po mga idol. Uh, una-una, shoutout sa kapatid ko na si kasi si George T V. Ayan, at sa isa pa naming kapatid na My Star T V Vlog. Shoutout din po sa magkapatid na si Idol Rapi is for Fishing at Rinan Fishing Adventure. Ayan, mega love shoutout po sa inyo mga idol. At shoutout din kay Idol si Badong Vlog. Ayan, shoutout din kay Idol uh, Arman Long Hair T V. Ayan, at shoutout kay Father and Son Fishing T V. Ayan, shoutout din kay Idol Uncle Sammy T V. Ayan, pasuporta na rin po. Shoutout din sa mga kaibigan natin sa Biri Island. Ayan, shoutout kay Nas Adventure. Ay, ayan, at The Tribal T V. Uh, shoutout din po kay Biri Espero. Ayan, uh, shoutout kay Sisid Biri. Ayan, maraming salamat sa iyo, Idol. Uh, hindi pa ako vlogger. Yun ang pinanonood ko, si, yan, si Sid Biri. Malaking tulong din yan para sa akin. Nagkaroon ako ng uh, pagpupursige. <laughs> Ayan, maging isang uh, YouTuber din. Salamat sa iyo. Ayan, at shoutout din kay uh, Kaloto Channel. Ayan, shoutout din po kay Bicol Ako Vlog.
Ayan, kay Chimboy Vlog. Shout out din kay Boss Alan T V. Ayan, ang San Saturnino. Ayan, uh, pasuporta na rin po mga idol. So ayan mga idol, bali sa hindi po nabanggit sa ngayon, bali sa next upload na po tayo. At sa gusto pong magpa-shoutout, bali comment lang po kayo below para ma-shoutout po natin sa susunod po na video natin. So ayan, once again po, ako po ay taos puso pong nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyo pong walang sawa pong panonood at pagsusubaybay. Ayan, at sa mga silent viewers natin dyan, maraming salamat po at mega love shoutout po sa inyo. At sa mga viewers natin nasa ibang bansa, yung mga O F W natin, maraming salamat po sa patuloy nyo na pagsuporta mga idol. Ayan, at shoutout din sa mga viewers natin. Ayan, mga may mabubuting kalooban din na hindi pa nag-i-skip ng atin ads. Ayan, malaking tulong po yan at just magbayad na po sa kabutihang loob nyo na ipinamamalas po sa akin. Ayan, once again, uh, ingat and God bless at see you next upload natin. Ayan, bye-bye.